Nagbigay ng reaksyon ng mga senador sa biglaang pagkakaalis ni Police General Nicolas Torre III bilang hepe ng PNP. Si Daniel Manalastas sa report.
Iba-iba ang naging reaksyon ng mga senador matapos masibak sa pwesto si PNP Chief General Nicolas Torre. Sa nakuhang impormasyon ni dating PNP Chief at ngayon Senador Panfilo Lacson, umakto umano si Torre ng labas na sa kanyang kapangyarihan matapos niyang i-relieve umano si Police Lieutenant General Nartatez. Kadalasan daw ang pagtatalaga sa mga miyembro ng PNP Command Group ay kailangan munang may basbas mula sa presidente, Napolcom o sa kalihim ng DILG. Nasa kamay raw ng presidente ang pag-relieve kay Torre, pero importante anya ang maayos na transition. Ang impormasyon na yan tila nagtutugma sa impormasyon ni Senadora Imee Marcos.
Hindi ko naman alam, magiging bilang anghel ako at nagpapaumanhin ako, wala akong alam. Ang alam ko lang, ang balita ko doon sa mga appointment ng mga RD at iba pa, eh talagang hindi sila nakipagkonsulta kay Secretary Jonvic. Eh hindi naman tama yun. Siyempre may boss tayong lahat. Eh yung boss niya si Jonvic.
Kung si Senate President Francis Escudero ang tatanungin,
Kinagulat din marahil tulad ng madami, kabilang ako doon, yung pagkaka-relieve niya. Hindi ko alam kung anong dahilan. Subalit may kapangyarihan ng Pangulo na gawin yon. Dahil serving at the pleasure of the President ang sino mang PNP chief.
e paano naman ang moral ng kapulisan?
Sana hindi maapektuhan dahil again, serving at the pleasure of the President ang sino mang PNP chief.
Ang isa pang dating hepe ng PNP na si Senador Ronald De La Rosa, kinumpirmang humingi pa ng payo sa kanya si Torre nang magpunta ito sa Senado. At bagamat may sama ng loob sa sinibak na hepe ng PNP,
Galit ako na naawa ako sa kanya. Because I've been there. What if ako ang nandyan, nakaupo? Sanay na ang PNP dyan sa mga mabilis na turnover ng liderato. Sanay na ang PNP dyan. As PNP as an organization is very flexible. It can adjust, it can adapt to all the mga unexpected na mga pangyayari.
para naman kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, mas alam ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang makakabuti sa mga Pilipino.
I really do not know the reason behind his relief, but I think the president knows best, and I trust that this decision was made with the best interest of the Filipino people in mind.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.